Gaano kalakas ang suntok? Kasi lakas kasi lakas ng suntok ni Manny Pacquiao?
Malakas po. Opo.
Sinusuntok ka sa mukha. Nung lalaki, ano gamit?
Opo.
Kamao lang niya o meron instrumento na hawak?
Kamay lang po.
Kamay niya.
Opo. Yung pong subsob sa bowl, parang limang, biru, limang minuto po.
O, ta- yung pag-untog sa dingding,
Wala pong tigil. Hanggang, hanggang dumugo po yung ulo ko. Yung dun dumugo na po yung ulo ko, dali-dali po niya binuksan yung gripo at sabi niya, maligo ka na, Elvie, maligo ka na.
eh yung nung pumunta kayo sa uh, C R, sa Inodoro, nilublob, ano ba? Inano ba yung mukha mo sa Inodoro?
Opo, si Ate Franz po yun.
Nilublob? Ano ginawa?
Sinubsob po niya po ako sa bowl.
Sinubsob niya. Tapos,
Tapos po eh, inuuntog po sa dingding ng C R.
yung ulo ninyo, anong sinabi niyo?
Opo.
Nagmakaawa ba kayo? Na,
Sabi ko po, tama na te, tama na.
hmm. Ano pang tuloy-tuloy pa rin.
Tuloy pa rin po siya. Opo.
Aling Elvie, kahit kailan hindi ba ho kayo nag-away ni Dodong o ni J M?
Hindi, hindi po.
Kahit kailan?
Opo.
May gusto ka ba kay Dodong?
Wala po.
May gusto sa'yo si Dodong?
Wala rin po.
Wala. So lahat ng mga ipinahayag ni Ginang Franz Ruiz ay pawang kasinungalingan. Totoo ba yun?
Op, opo, totoo po. Hindi po totoo.
Na gumagawa lang siya ng istorya na, na si J, na si, si Dodong ang nanakit sa'yo.
Hindi po. Hindi po yan totoo. Si Ate Franz po talaga nananakit.
Siya lang.
Opo.
Yung asawa,
Hindi. Paglasing lang po.
ano ginagawa sa'yo paglasing yung, yung lalaking amo mo?
Naninipa po.
Sa kanisipa, anong parte ng katawan?
At nasasap na buong katawan ko po.
Pati muka.
Opo.
Pati muka, sinisipa ka.
Sinusuntok po.
Sinusuntok ka sa muka. Nung lalaki, ano gamit?
Opo.
Kamao lang niya o meron instrumento na hawak?
Kamay lang po.
Kamay niya.
Opo.
Gaano kalakas ang suntok? Kasi lakas kasi lakas ng suntok ni Manny Pacquiao?
Malakas po. Opo.
Ha? Opo. Eh, matutulog ka na nun. Hindi ka na mabubuhay nun. Ilang beses kayo sinusuntok?
Paglasing po siya.
Ilang beses sa isang linggo pag, pag nakainom?
Pag, pag may gusto, gusto lang po niya. Pag gustong uminom.
Pag gustong uminom, gaano kadalas yon?
Gabi-gabi, gabi-gabi po.
Gabi-gabi. O di araw-araw kang minamaltrato, sinusuntok, kung gabi-gabi siya nakainom,
Minsan po hindi. Pag may sumpong lang po si kuya. Pag mainit ang ulo.
pag may, pag mainit ang ulo.
Opo.
So sa buong, sinusuntok ka sa muka,
Opo. Buong katawan ko nga po.
buong katawan.
Opo.
Okay, si Aling Elvie, Anong ginagamit na instrumento sa inyo?
Nino po?
Yung si Franz, yung babae.
Kamay lang po. Ah,
Walang instrumento ginagamit.
Wala po.
Eh yung nung pumunta kayo sa uh, C R, sa inodoro, nilublob, ano ba? Inano ba yung mukha mo sa inodoro?
Opo, si Ate Franz po yun.
Nilublob? Ano ginawa?
Sinubsob po niya po ako sa bowl.
Sinubsob niya. Tapos,
Tapos po eh, inuuntog po sa dingding ng C R.
yung ulo ninyo.
Opo.
Anong sinabi niyo? Nagmakaawa ba kayo? Na,
Sabi ko po, tama na te, tama na.
hmm. Ano pang ginawa?
Tuloy pa rin po siya.
Tuloy-tuloy pa rin.
Opo.
Ilang, ilang, ilang minuto kang ginaganon sa C R?
Marami na po.
No, no, sa isang pangyayari.
Sa C R po.
Kaya nga, sa isang pangyayari sa C R, gaano katagal kung, uh, min-, uh, sinusubsob yung mukha mo o inuuntog yung ulo mo sa dingding?
Yung katagal.
Yung pong subsob sa bowl, parang limang, biru, limang minuto po.
O ta-, yung pag-untog sa dingding,
Wala pong tigil. Hanggang, hanggang dumugo po yung ulo ko. Yung dun dumugo na po yung ulo ko, dali-dali po niya binuksan yung gripo at sabi niya, maligo ka na, L B, maligo ka na.
ganun kawalang hiya, ha? Ha? Walang awat, walang puso.
Opo.
Kung totoo man ang sinasabi nyo.
Opo, totoo po.
Okay. With, yeah.
Estrada, if I may interject. Nung sin- sinusuntok ka, meron singsing yung amo mo?
Wala po.
Ah, walang singsing. Ah, can we can we ask uh, Missus Franz Garcia Ruiz to please raise her both hands para makita ko lang kung may singsing. Wala siyang singsing. So, kamao lang talaga.
Opo.
Salamat.
Ang sabi ni Ginang Franz, ikaw daw ang pumapasok sa kwarto ni J M.
Hindi po totoo yun.